Yan po yung pulot, oh. Yan po yan. So ayan, nandito rin po tayo mga katroke sa gubat, no? At tayo naghahanap ng ating mapupuhag na lukot, no? So yon, naghanap tayo dito. Meron pinutulan dito ng puno. May pinutol dito na yun, oh. Ayan. Tuyo na siya. Pero maghahanap tayo dito sa may bandang ito kung may kuan. Ito wala. May butas siya pero wala namang ano. Tawid tandaan, wala. Ito sa may bandang dulo. Init eh. Ano tayo dito sa kabilang dulo. So, wala din dito. Oh, wala. Pero ito. Ay, ito. Ay, ito, lukot ito eh. Ito kung tawagin po ay lukot. Masarap po ang ano ito. Hindi siya masyadong nangangagat, hindi masakit ang kagat nito. Pero ito ay dumidikit sa mga, lalo sa buhok natin, no? Sa ulo, ayan. Kaya napansin niyo po yan. Yan na po yung lukot. So paano kaya ito natin mapupuhag? Ayan oh, ayan oh, parang may dagta siya oh. Ayan oh. Parang alkitran. Napansin niyo po. Lukot. Yan po kung tawagin ay lukot. Ang ito po ay walang ano, masaray na malalaki kasi nga po maliliit yung pag-ano niya. Klase ng bubuyog ano po, ayan. Liit lang. Pero may pulot na ito. Mukhang matagal na siya eh. Oh. Tingnan na, natutubig-tubig siya rito oh. Oh. Ayan oh. Try natin kung may pulot. So, subukan natin butasan. Kung naman natin kung may pulot siya. Yan. Natin kung may pulot. Ang dami. Naglabasan oh.
Yung pinakadilaw po niya, yung umo kung tawagin, yung po ay maasim-asim. Pero yung pulot niya mamatamis din po yan. So, ayan. Mamaya puhagin natin yan. So ayan, nagnitnit tayo ng konting uyo para gamitin natin pampausok, no? Para hindi siya masyadong dumikit sa atin, no? So kailangan lumayo sila. Pausok natin ito. Usok lang kailangan. Lagyan natin ng konting pausok. Usok. Taasin natin para makita natin yung pulot. Malakas yung apoy. Natin ang mga sariwang dahon para umusok lang siya. Ayan, ayan. Natin. Ito masarap, matamis yan ang pulot. Ayan. Kaya lang hindi siya masyadong marami pagka ganitong kaliit lang yung tinitirahan nila. So yun na po yung saray nyo. Yan. Yung mga ganito, yan tinatawag pong umo, ano, yan ay tuyo lang. Yan. Sa honeybee na yung laywan tawagin, meron din pong ganyan. Ano, yung parang ano na yan, oh, dilaw lang. Yan po kung tawagin dito sa amin ay umo. Hindi ko alam kung ang tawag sa iba, sa ibang lugar. Ito ay maasim-asim yan, na manamis-namis. Puro umo yata itong narito. Natin nyo po yan, ang pulot. Yan ang umo niya, oh. Ang dami, oh. Kasi ilalim nito yung ano niya, yung pinakapulot. Ang dami, oh. Puro umo. Ang dami, oh.
Yan. Dami, puro umo. Puro umo. Puro umo. Ayan. Ayan po. Oh. Maasim-asim po yan. Na manamis-namis. Ang dami oh. Ayun oh. Yan, may pulot na oh. Yan oh. Nakukuha natin yung basa. Yan, pulot. Katabi niya yung pulot niya oh. Yan, basa na po. Ayan oh. May pulot sa loob. Bandang itaas. Matigas tong kahoy eh. Ayun, ang pulot oh. Natulo. Kasama ng umo niya. Ayan oh, dami oh. May pulot oh, yan oh. So, ayan na po yung pulot. Kahalo ng umo. Yan po. Yan po yung pulot oh. Yan po yan. Magkadikit sila nung pinatawag na umo.
Yan, ito yung saray oh. Yan. Hindi natin makuha. Maliit ang butas eh. Maliit yung butas. Yan, hindi makuha. Ayan na po. Ang pulot. Ayan oh. Yan. Napakasarap po niyan. Matamis. Yung kalimitan po nito ano eh. Yung umo lang po yung marami. Walang pulot. Kaya isa yung iba, tinatamad kumuha nito. Pero ito, kagandahan siya, may pulot, ayan oh. Magkahalo, halos puro siya. Ang dami. Ang dami oh. Medyo maliit yung butas eh. Pero, ang dami oh. Basta kailangan po lang natin, konting pausok lang para hindi po tayo kagatin. So, dukutin na lang natin. Ayan. Ayan po oh. Ang dami oh. Yan oh, ang dami sa loob. Wow. Jackpot. Jackpot to, dami. Ang dami laman. Maliit lang yung butas pero ang dami. Po, ang dami oh. Tagal na. Ayan ang pulot oh. Maagos oh. Ayan po oh. Ayan. Ang dami ng pulot. Ito na po yung saray. Nahawakan ko na. Liit lang. Yan. Yan ang pulot oh. Oh. Ang liit ng butas. Ah, ayan oh. Dami. Bibihira po itong lukot eh.
Ano pulot? Ang dami. Ay, daming pulot talaga sa loob. Hindi makuha lahat. Liit ang butas. Yeah. Yeah. Ito nyo, ang daming pulot oh. Nakatagas na sa ano, sa aray niya. Ayan. So ito yung nakuha natin. Oh, dami oh. Ayan. Ito po, ganito po yung pulot ng lukot. Ayan. Hindi natin maabot yung iba sa loob. Ayan po yung pulot oh. Ayan. Ito yung umo, may halo. Ayan oh, puro. Ayan po ang umo at saka pulot ng lukot. Ayan po. Ayan, pulot. So ito na yung ating nakuha. Uwi na tayo. Ayan, ang dami oh. Wow, jackpot na jackpot tayo. Thank you, Lord. Thank you po sa inyo lahat sa walang sawang pagsubaybay. Sinamahan niyo ako sa pag natin ng lukot, no? Thank you, thank you. God bless po.
Kung gusto niyo ang video na ito, like, subscribe, and click the ring.
Click the notification bell or bell icon, po ba?
Yeah. Yeah. <laughs>
2 times para ma-notify po kayo sa mga susunod namin gagawin na videos.
Yes. Video.
Thank you.
Bye!
Bye-bye.